Okay, so sige, kuha ka sandal. Hindi ba gadaklakan? Okay, pwede. Kaya ba? Huwag huwag masyadong ano, bigyan mo ako ng ano dito. Mga apat. Apat na ano, sige. Sige. Dito lang po. Saan ka? Yan. Okay na yan. Okay na. Tatlong ano. Yan. Ano yun? Oh. Sige. Ito po yung mga barbecue nila at saka yung paborito kong kainan dito. Dito yung paborito ko talaga every uwi ko. Dito ko dumadaan. Ayan. Zoom natin. Mashallah. Ito yung ano ko. Suki. Tingnan natin ang kanilang mga paninda dito. Meron silang pinaparan na hipon. Meron silang ano, karni. So, kaya lang nag-music yata sa katabi nila eh. May kinilaw. Mm. Mashallah. So itong ano na to, meron, saka ito talaga yung paborito ko talaga ito. Kaya lang siyempre hindi ko kaya pagsabay-sabay lahat ngayon eh. Napakadami. Ito makikita natin ang lugar na to. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kapatid. Dito na naman tayo ngayon sa kainan natin. Dito sa uh, kay yung ano ko, ano ba yun, yung suki.
Red, Red, Freddy Aguilar.
<laughs> Freddy Aguilar. So kakain tayo ng ano, mga ito, ito mga paninda niya. Pakita mo yung mga paninda niya na lagi ko binabalik-balikan. Yan, masarap yan, mashallah.
Ito, dinuguan.
Anong dinuguan? Hindi dinuguan yan.
Oo, no? Hindi ba?
Bawal ang dinuguan sa Islam.
Oo.
So ito yung mga tilapia nila, ito yung mga ano nila, mashallah. Yan. So kaya pipili tayo dito, pakita mo yung mga barbecue niya. Dito yung kakain. Una, teka lang ha. Ano kaya ito i-live natin? I-live na lang natin. I-record lang yan eh.
Ano sa'yo?
So kayo, kakain tayo dito sa restaurant ng mga Maranao dito po sa Quiapo.
Ano ito, parang mag, ano, delikado to, ha?
Wala, hindi siya
<laughs> Pakita mo, Jeric, yung ano, yung tawag nila dito ay uh, isaw.
Huwag kang matakot kuya. Isaw.
Bituka.
Isaw. Okay na sa akin to.
The best seller.
Yan. Best seller daw nila.
Yung best seller. So, kailangan natin matikman to.
Yan ang, uh, wala ba niyan sa...
Alis, dito rin sa'yo, Jeric. Dito rin sa'yo. Ha? Dito ka rin gusto mo?
Yun. Oo.
Uh, sige.
Sige, vlog niyo na lahat.
Yan, okay.
Puro matamis, ah.
O, sige.
Sige, okay.
Pakilagay na lang dyan.
So, pakita mo si Rick yung ano, mga ulam nila.
Ah, ulam. Ito, mga ulam namin. Ito, ulamin pa lang. <laughs> Joke lang.
So, ngayon mga kapatid, halika dito, halika dito.
Ah, saka pala, shout out.
Halika dito, hindi ako marinig.
Ah.
Hindi ako marinig, hindi ako marinig.
Shout out po kay ate, kay kuya.
So ngayon mga kapatid, uh, dito kasi actually, uh, gusto ko talaga kumain sa kainan ng mga Maranao. Pakita mo yung mga ulam nila. Yan. So meron silang mga, meron silang karne, meron silang isda.
Puro uh, kare-kare.
Ito ay native na manok ito. Ito native na manok po ito, di ba? So meron silang tilapia, may...
Ito, native na tilapia.
So ito yung paborito ko din, no? Lagi kong uh, pinupuntahan dito eh.
Anong tawag dyan? Anong tawag sa inyo?
Itong ano, ano.
Ito pa kuya, oh, marami pa mga bestseller na.
Anong pangalan yan?
So pakita mo yung mga ano.
Hindi ito.
Egg fish.
Isang budi.
Ah, buti ba yan?
Oo, isang ano eh, budi yan, budi yan ng ano, ng arwan o ano po?
Hindi, wag na.
Ah, bunggaw.
Bunggaw.
Bungaw ang pangalan.
Mashallah, sasarap po. Biruin mo, napakasarap.
Sana all si Kuya smiling face.
Sige, dito.
Dito rin kuya, oh.
Kaya ano, may, ba't may
So, sige, pakita mo ano.
Ito kasi bestseller namin yung native,
niyog?
Ah, dito, mashallah.
aruan,
Itong the best na ano. Ito, itong
aruan, ulo.
Aro, Arwan, Marwan?
R one. R one, yan. Pakita mo ng, magkano itong R one nyo? Magkano?
six hundred.
Wanted to, ah.
six hundred, ang yan.
Tapos ito, balbacoa, three hundred.
six hundred lima po.
So, balbakwa is three hundred, tapos,
fifty.
Pato.
ito pato.
Mm.
Mm.
Yan ang mga bestseller namin.
Okay, mashallah. Sasarap.
Ano, bago, puro bago ba yan?
Iran, oh.
Iikot mo kasi para makita nila yung ano.
Oo, oh, oh, siyempre, hi.
Iikot mo lahat siya.
Shout out kay ate
Yan. Mashallah.
Dito siya sa Rajulay Park.
Shout out kay Kuya Smiling Face.
Ah, Raj, Jolka, Iteri, pala.
Pangalan ng kanilang kainan dito ay...
Ito, sa likod ko, pre.
Ayan.
Ito daw ang pangalan ng kainan nila dito.
Raj.
Ano to? Rad Julaifa.
Si Bro daw, bro.
Hmm, mashallah.
Ano yung bro?
Okay. Mamaya.
Oh, ano din yung ambrua kasi yan na, bestseller din siya.
Pagka ready na yung ano, magsasaka kami kukuha pag ready na yung kanin.
Ah. Mura dito, oh. Limang piraso, six hundred.
six hundred. Sige na. Mamaya.
Mura.
Mamaya yan.
Ah, ito pa.
Titirahin natin yan. Pakita mo yung barbecue nila.
Excuse me, ito barbecue. Dito pa.
So, saan yung ano?
Nandun na.
Ah, sa loob. Sige.
Yung mga customer, kumakain pa lang. Eh, tumitira na yung kasama natin. Naku, lugi tayo rito. Video yan ang video.
Parang luto na.
Oh. Oh, so, hanggang dito na lang po.
Okay, pakita mo yung ulam niya. Ako, ako, ako.
Ito, shout out. Subo ng subo. Hindi pa, hindi, hindi pa hindi nga nag-bismila yan. <laughs>
Masarap ang kinakain namin kasi libre ito eh.
Ah, libre.
Libre, masarap talaga.
Pag libre pala, masarap.
Anong drinks natin?
Ano bang din? Yung litro na lang.
Litro, litro.
Wala litro doon.
Meron Sprite doon, one point five.
Ay, one point five na ng Sprite.
Hanggang dito na lang po mga kapatid na hindi po ako makasubo.
Yung one point five na Sprite na lang. Yan. So, ito po yung R one.
Marwan.
Ito yung pinaka-the best na pagkain naman namin.
Kina, kinuha sila kasi burot-burian to. Yan. Hati tayo.
Ang liit naman ng buri niya. Sige.
Ito ang tinatawag na budi.
So ito yung R one na, alam niyo magkano presyo?
Bitlog.
Ito six hundred. Sige po, sige po, bigyan niyo kami. Okay, lagay na lang dito. Thank you.
Bibigyan niya ng ayun, hugasan ko yan.
Mukbang to mga kapatid, mukbang.
Okay na.
Okay.